At ngayon po ay inyo pong naririnig ang himno opisyal ng ikaapat na daang guning taon ng pagpapalaganap ng Kristyanismo sa Cavite El Viejo.
Pasok sa loob, pasok!
At ngayon po ay ating masisilayan ang paglabas ng estandarte ng ating mahal na patrona, Santa Maria Magdalena. Iniuudyat ng paglabas ng estandarteng ito ang paglabas ng karosa ng ating dakilang lakambini at paraluman ng bayan.
At sa paglabas po ng maringal na karosa ng ating mahal na patrona, atin po siyang sasalubungin ng isang masigabong palakpakan ng pasasalamat. At ngayon, mga kapatid, ating saksihan ang paglabas ng karosa ng patrona ng Rebolusyonaryong Caviteño, ang Lakambini at Paraluman ng Bayan ng Kawit, Santa Maria Magdalena. At sa tagpong ito, mga kapatid, sa isang madamdaming pamamaraan ng pagpaparangal at pasasalamat, ay atin pong aawitan ang ating minamahal na Lakambini at patrona, Santa Maria Magdalena.
O Santa Maria Magdalena, idalangin mo itong aming bayan sa tuwing ay hiling namin, kami iyong patnubayan. Nay, pukawin mo kami, magtika ng wagas sa pag-ibig. Kulay ng iyong bayan. O Santa Maria Magdalena, idalangin mo itong aming bayan sa tuwing ay hiling namin, kami iyong patnubayan. Nay, pukawin mo kami, magtika Walang wagas.
Viva Magdalena! Viva! Viva Magdalena! Viva! Viva Magdalena! Viva! Muli po ating pasalubungan ng malakas na palakpakan ng pasasalamat ang Lakambini at Paraluman ng Bayan ng Kawit, Santa Maria Magdalena. At sa tagpong ito po ay ating